Dolly and friends! <laughs> 嘿 <laughs>。 Yeah, <laughs> Yeah. <laughs> Anda at Dolly ay naka-scooter at nag-uusap. Bigla silang pinigilan ng pulis na si Johnny at inalis ang kanilang mga scooter. Si Tommy ay nakikipagkarera sa skateboard Tumawa din nila ang skateboard. Si Panda ay tumatalon sa isang nakakatuwang bounce o pogo stick. Pero dinala rin siya. Nagpa siya ang mga magkaibigan na kailangan may gagawin sila tungkol dito. Sumilip si Panda at umupo sa upuan habang natutulog si Johnny na pulis. nakuha ng lahat ang kanilang sasakyan at umalis. Oh no! Si Johnny na Chris ay humahabol sa mga magkaibigan. Inaayos ni Thorny ang isang kotse na malapit. Napasya ang mga magnanakaw na nakawin nito. Grabe ang habulan. Mag-ingat! May isang pato sa daan. Paparating na si Johnny na pulis. Umalis ka na! Madilim na at naubusan ng gasolina ang kotse. Hindi na sila makapagtago ngayon. Naaresto ang mga magkakaibigan. Naglabas si Panda ng ipit at sinubukang buksan ang pinto. Pero napansin sila ni Johnny na pulis. Hindi mo siya maluloko. May ideya si Tommy. Gamit ang isang magnet, kinuha niya ang mga susi. At nagtakbuhan ng mga magkakaibigan. Sobrang nakakatakot sa labas. mating si tatay at nagalit dahil nakatulog si Johnny na pulis. Oh, sino ito? Sa kabutiang palad, naging maayos ang lahat. Umalis si na Dolly at Panda sa tindahan. Si Panda ay may bubble gum. Lumulobo ito kaya sobrang saya. Oops! Untik nang lumipad si Dolly. nagalit si Johnny na pulis sa kaguluhang ginawa ng mga batang babae. Haha! -ha! Si Johnny na pulis ay nasangpot sa gulo ng bubble gum. Mukhang mas mabuting wag nang tuksohin ng mga babae ang pulis na si Johnny. Oh no! Isang aso na serbisyo. Bilisan mo ang pagtakbo. Mga bata, ang aso ay nasa labas pa rin. May naisip si Dolly. Binibigyan ito ni Panda ng isang kumpul ng bubble gum. Haha! Nakaalis na si Dolly. Panda, hawakan mo siya dali. Kailangan ni Johnny ng kutsyon. Oh, gusto niyang paputukin ang lobo. Ang mga batang babae ay nahulog mula sa itaas, pero nakaalis na naihilo. Galit si Johnny sa mga kalukuhan nila. Nagmaneho si Thorny ng kanyang kotse papunta sa tindahan. Nakita ng pulis na si Johnny ang kotse sa maling lugar at nagbigay ng tiket ng multa. Sino yung tumatakbo sa likod mo? Tumakbo ang mga batang babae at sinabing may magnanakaw ng kanilang mga laruan. Hinabol ng pulis na si Johnny at nagulat siya sa magnanakaw. Natakot siya at tumakbo palayo. na ibalik sa mga batang babae ang kanilang mga laruan. Salamat, Johnny na pulis! <laughs> Naglalakad si na Dolly at Tommy sa kalsada na may dalang bola. Sinubukan ni Panda na tumakas mula kay Johnny na pulis sa kay ng scooter at natumba niya ang bola sa mga kamay ni Dolly. Pinulot ni Tommy ang bola Sumugod sa kanila ang isang galit na aso. Oh no, ang bola. Hinabol ng aso ang mga magkaibigan, pero nagawa nilang umakyat sa bakod. pala aso ng pulis na si Johnny. Magkaibigan na sila ngayon. Nakauwi si Thorny sa kay ng kotse. Mukhang may naisip si na Dolly at Panda. Oh no! Nakalimutan ni Thorny na isara ang kotse at aalis na ang mga batang babae. Natuklasan ni Thorny ang nawala. Nagmaneo sina sheep at panda papunta sa isang latian. Hindi nila ito maalis. Galit si Thorny. Ayan si Johnny na bumbero na nakasakay sa isang truck. nila ang kotse. Pinagalitan ni Thorny ang mga batang babae na sila. Yay! Hinihila ni Johnny na bombero ang kotse palabas ng latian. Naguusap si na Dolly at Panda. Itinabi ni Dolly ang laruan at umuwi kasama si Panda. Biglang nahulog ang laruan. Natagpuan ng aso ni Johnny na pulis ang laruan at gusto nilang ibalik ito sa may-ari nito. Natakot sina Sheep at Panda at mas mabilis silang nagmaneho. Oh no, dead end na. Nahulog sa takot ang mga batang babae. Ang kanilang mga tuhod ay nanginginig. Naglabas ng laruan ang pulis na si Johnny at ibinigay kay Dolly. Isang pwesto ng sorbetes ang lumitaw ng bigla na lang. May ideya si Johnny. Johnny! Gusto ni na Panda at Dolly ng sorbetes habang sila ay lumalakad. Kinuha ni Dolly ang kanyang scoop ng sorbetes. Pero hindi iyon sapat para kay Panda. Gusto rin ni Dolly ng higit pa. gusto pa ni Panda ng mas maraming sorbetes. Kaya halos malaglag nang nagbebentang Johnny ang apa. Parehong nahulog ni Panda ang isa sa mga scoop. <laughs> si Dolly ay may sariling maliit na tindahan. Bumili si Panda ng isang piraso ng cake mula sa kanyang kaibigan. Gusto rin ni Tommy ng cake, pero wala siyang pera. Huh? Hindi, Tommy. Hindi pwedeng dinosaur. At hindi rin ng isang higad. At bumili si Dragon ng ilang mga paborito niyang pagkain. Oh, ang palaka ay nasa uli ni Dolly. Siya ay galit. Malungkot si Tommy. pero nagbigay si Drago ng pera kay Tommy. Nagulat si Dolly. Pero binigyan pa rin niya siya ng isang piraso ng cake. Ngayon, mukhang masaya ang lahat. Si Dolly at Panda ay tumatawid sa kalsada. Naguguluhan ng pato. Sinusubukan ng kanyang mga kaibigan na tawagan siya. Biglang nasira ang traffic light. Isang bangungot. Nakita ni Johnny ang senyales ng alarma at tumakbo siya para alamin ang problema. punto at pinahinto niya ang mga kotse para ligtas na makadaan ang pato. Sa wakas, nakarating na ang pato sa kabilang kalsada. Marahan siyang niyakap ni Dolly at Panda. Si Dolly at Panda ay nag-aalaga ng mga bulaklak. Biglang dumating si Dragon at inimbitahan sila sa isang handaan. Pero hindi makasama ang mga babae dahil abala sila. Abala rin si Thorny. Inaayos niya ang kotse. At ganoon din si Tommy. Naglalaro siya sa aso. Kawawang dragon. Walang makakarating sa kanyang pista. Yay! Ang mga kaibigan niya pala ay naghanda ng isang surpresa. Nag-aalmusal si Dolly at Tommy. Ano ito? Dumating na ang bus ng eskwelahan. Hey, Panda! Oras na para sumakay sa bus. Oh no! Naiwanan si Thorny ng bus. Oh! Bumalik ang bus para kay Thorny. Nasira ang gulong ng bus. Ayos ni Thorny ang bus. Tara na sa eskwelahan. Dumating sa eskwelahan sina Thorny, Dolly at Panda, ang kapatid ni Dolly na si Johnny, ay nagtatrabaho bilang driver ng bus. Oh, isang galit na aso! Anong dapat natin gawin? Paano natin siya guguluhin? May matalinong plano si Thorny. Sulatan mo ang sandwich. Ang mga magkaibigan ay pwede nang bumasok sa eskwelahan. Nakita ni na Tommy, Dolly at Panda ang isang slide malapit sa eskwelahan. Ang saya-saya sumakay sa slide. no. Si Panda ay sumingit sa pila. Yan ay hindi na patas. Tommy, maglaro tayo ng bola. Huwag tayong mag-away, Panda. Halika, makipaglaro ka sa amin. Si na Panda, Dolly at Tommy ay sumakay ng scooter at mga skateboard. Oops! Natumba si Tommy at nagasgas ang kotse ng pulis. What should we do? Itago ang kotse sa likod ng basurahan? ba nating takpan ng band-aid ang gasgas? -gas? Pinturahan ito! Magaling, Dolly! Mukhang bago na ang kotse ng pulis. Naglalaro ng bowling si Tommy, Dolly at Pala. Sino yung nagtatago sa likod ng puno? Ang mangkukulang! Oh no! Gustong maglaro ulit ng kalokohan ang mangkukulang. Ano ito? Dating ang mga pulis. Si Johnny na pulis ay nagbigay ng sulat sa kanyang mga magulang. Hindi kayo pwedeng magbasag ng mga bintana. Pil yung mangkukulang. Tama na ang mga kalokohan mo. Walang sirang bintana, walang sulat.